Hello guys, maulang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So malat po ako guys, masakit po yung lalamunan ko. Pero go pa din tayo, no? Medyo ano dito guys, maulan. Hindi naman siya malakas pero continuous yung ulan kanina umaga, kahapon. Continuous talaga siya, wala siyang tigil pero hindi siya malakas, yun nga. So ayun guys, i-share ko lang sa inyo guys yung aking mga napamiling gamot. So ito na naman tayo sa gamot. <laughs> Oh, sa Mercury Drug lang naman ako bumibili. So talagang bawal naman talaga bumili ng mga, I mean, bawal magtinda yung mga sari-sari store ng mga gamot guys. Pero syempre, kailangan na kailangan natin ng gamot guys. Lalo na yung mga kapitbahay natin na hindi naman like katulad sa atin, 'di ba? Na kami nga, wala nga din kaming sasakyan eh. Paano pa pag kailangan emergency cases, 'di ba? Tatakbo pa ba tayo dun sa malayo sa bayan? Eh kami dito guys ay remote area po kami, ano, malayo talaga kami sa bayan guys. Pag pumunta doon, lagi ko sinasabi to guys, no? Pag pumupunta kami ng bayan guys, 70 papunta lang na walang laman. Pagbalik, pag may laman na, minsan 150, 100, maliit na yung 100 guys. Pero pag bumalik ka na walang laman, 70 pa din guys, no? So yun lang ang pupuntahan natin. Hindi naman natin din, hindi naman lahat din nakakabili ng banig-banig na gamot, 'di ba? So syempre, mahirap yung buhay natin dito sa may mga kapitbahay tayo, hindi naman ganun kaganda ang buhay, 'di ba? So naiintindihan natin 'yun. Sana naiintindihan nyo guys. Sana maging ano tayo, open tayo sa mga ganung bagay, ano? Kasi yun nga, may nag-comment nga sa akin, sana daw yung mga ganyan na nagbebenta like sa sarisari store, katulad ko, ay mawalan daw ng lisensya, 'di ba? Parang ang sakit naman ng ganun. Tayo ay nagmamalasakit lang din tayo sa ating mga kapitbahay at sa mga tao na nangangailangan ng gamot. Kasi 'di ba, in case of emergency, ayan, takbo lang sila dito, meron ng gamot na mabibili, 'di ba? Kaysa naman pumunta pa sa bayan nga, ang layo na, nag-ano pa sila ng oras, nag-aksaya ng oras, nag-aksaya ng pamasahe, 'di ba? Yun lang pupuntahan, 'di ba? Lalo na guys, may mga bata talaga, mga maliliit na bata, 'di ba? Nagkakaano sila, nilalagnat. Minsan alas 11, alas 10 ng gabi, nagme-message sa akin sa Messenger, ate, pwede pabili ng gamot, 'di ba? Alam niyo yung gaano kalaking tulong pag ang mga sarisari store may tindang gamot. Sana ano, wag yung gano'n na papa, sana masara yung mga tindahan mo kasi nagbebenta kayo ng gamot. Wag naman po gano'n guys, ano. So siguro mga mayayaman kayo <laughs> kasi kaya niyong bumili ng madaming gamot kahit mag-expire yung mga gamot niyo na binili ninyo, okay lang sa inyo. Pero sa amin na hindi naman kaano yung buhay, 'di ba? Sayang yung pera na mag-iipon kami, mag-i-stock kami ng madaming gamot. So sana naintindihan nyo guys, ano. So start tayo, ano. Madami ko sinabi, ano. At pa naman ang lalamunan ko. So down natin yung ating camera konti. Yan. So guys, Mercury Drug lang naman talaga ako bumibili. Kaya pinagbabawal talaga yung pagbebenta ng mga gamot kasi may mga nagbebenta talaga din mga sarisari store ng mga peking gamot. Tayong magbenta ng ganun guys, no? Kasi lahat damay, ano. So ayan. So ayan, meron akong, ito nabawasan na, Mefenamic.
Mefenamic tuloy. Mefenamic na dilaw guys. Ito yung Rhea. Yan. So, benta ko nito guys ay 7 pesos ba? Wait lang. Tingnan ko. Mefenamic. 8 pesos guys ang aking benta ng Mefenamic. So, bumili ako ng 4 na banig. Ayan, 4 na banig. Tapos meron pang 5. Akala kasi nung, ano, hindi pala ito nabawasan guys. Kalimutan ko. Akala kasi nung sa counter, yung binilan ko dun sa Mercury Drug, 5 piraso lang. So sabi ko 5 banig. So ayan. So, next guys, meron tayong Biogesic. So may mga stocks pa naman ako ng mga gamot. Pero syempre nagdagdag na tayo. Lalo na ngayon guys, ano, tingin mo, daming nagkakasakit. Diba? Pupunta pa ba ng bayan? <laughs> Kaloka kayo. So ayan, Biogesic. 2 banig. Bioflu, 2 banig din. Neozep, 2 banig. So, Neozep ko pala guys, bintahan ko nito ay 8 pesos. Bioflu naman ay 10 pesos. Yan. Tapos Biogesic ay 7 pesos. Tapos meron din tayong tawag dito, Betadine, 2 piraso. Mahal nitong Betadine na to. Ano? Yan. Tapos, Efficascent na clear, yung extreme. So, 45 bentahan ko niyan guys. So, meron din tayong dalawang extra strength. At saka dalawang, anong tawag dito? Extreme. Yon. Tapos meron din tayong Omega guys, kasi may naghahanap pa din yan. So, syempre, tayo ay madami ng sakit sa katawan. <laughs> So, yung mga oldies natin dito, madalas bumibili ng mga ganito, Efficascent. So, ayan, bumili din ako guys sa akin to, Katenko na ginger oil. Kasi madalas masakit yung aking tuhod, at saka likod na rin, di ba? So, ayan. So, tatlo pala yung aking clear guys, yung extreme na Efficascent. Tapos, dalawang Omega. Meron din tayo guys, Solmux. Yan. Tatlong banig lang naman. Ayan. So, yun yung ating mga gamot guys. So, mag-unbox naman tayo guys ng mga gummies. Ano ko lang to guys, no? Tawag dito? Liligpitin. So, medyo ano guys, medyo matumal. Matumal na naman! Diba yan? Talagang ganun, no? Pag maulan, madalas yung tumal. Minsan may mga bumibili naman, pero talagang may difference yung maganda yung panahon compare sa minsan maulan, di ba? Minsan kasi tinatamad din yung ating mga customer lumabas. Yan. Minsan naman pag ano, maulan, may time talaga din na medyo madami din bumibili, like bumibili ng mga ano, yung pang sopas, ganyan. Diba? Talagay natin dito. Ito naman yung ano natin guys, yung ating gummies. Buksan natin. Mga ilang ano lang naman to. Ilang pack. So mga ilang pack lang naman to guys. Unboxing!
So talagang sa ano guys, sa gummies, pag konti na yung gummies ko, tingnan nyo naman, yung gummies ko guys, isa na lang oh, yan na lang natira oh. So pag wala na talaga akong gummies guys, yan, saka ako nag-order. So ayan yung ating mga gummies. Yan. Yan. So meron tayong worm, isang balot. Ang isa nito guys ay 145 pesos ang bili ko. Sa ano to, sa Shopee. Meron din tayong ipin. Yan. Merong dolphin. Ayan. Dalawa yung aking cola. Yan. Ito kasi yung mabenta. So lahat to guys, 145 pesos. Tapos meron din tayong, ano ba tawag dito? Snake. At saka lips. Ayan. So ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kilos. Yan. So ito guys, lilinisin ko pa muna yung <laughs> aking lagayan kasi may mga sugar-sugar, di ba? So syempre dapat pag bagong linis naman tayo sa ating mga lagayan. So ayan. So kahapon din guys, dumating yung aking ice cream. Yung ating ice cream guys, since ano, last September hindi ako nakapag-order, pero nung August nakapag-order ako. So meron akong subsidy guys. So yung total order ko kasi nung September ba? Oh, yun na, September ay nasa 5,176. So ang aking subsidy guys nasa 258.83 pesos. Yan. So ngayon naman guys, may bago akong order, pero kasi madami nga yung ice cream ko, konti lang yung in-order ko. Yung total order ko guys nasa 2,233 point, ano lang to, 60. Sabi ko sa ahente, bago mag-end ngayong October, advice niya ako kasi baka makalimutan ko na naman. Kasi nung nakaraan nga, nakalimutan ko, eh sayang yung aking subsidy. Eh, konti na lang yung kulang para mag 5,000 yung aking order para may subsidy. Yun. Sabi ko sa kanya. Tapos nag-alarm na rin ako para di ko talaga makalimutan. So by next week, o-order ulit ako. So ayan. Yun nga guys, since meron din siyang pa-voucher guys na 200 pesos. So bago yung delivery guys, day before, yung isa nating, yung nag-ano talaga yung nagpapapirma. So sa mga Creamline, ano dyan, yung nagbebenta ng Creamline ice cream, di ba? Alam niyo yung may 200 na voucher, yun, niles nila doon sa aking order yung 200 pesos. Ayan guys, oh. Ilang klaro. Ang order ko kasi, 2,000, ano yan? 2,238. Tapos, niles yung 200. Ay, hindi. Niles pa nila yung ano guys, yung subsidy na 258 dito. Tapos niles nila yung 200 na voucher. Kaya ang binayaran ko na lang guys is nasa 1,779.97. So round off, 1,780 ang ating nabayaran. Ayan. So ito naman yung ating ice cream. So puno-puno yung ice cream natin guys. Yan. Oh, wait lang. Meron palang ano dito. Saka talaga lang lalamunan ko. Kaya lagi ako umiinom ng tubig.
Ayun. Ay, sabit lang natin yung ating electric fan. Kasi malamig naman. Di pala tinanggal doon. Kanina kasi, pag ano, though maano guys, no, ay tawag ito, ambon ng ambon, laging hindi naman humihinto, pero maalinsangan pa din talaga. So ito yung ating ice cream guys. So magulo lang. <laughs> Magulo. Ayan. Konti na lang. Ayan. Ito yung ating ice cream. Punong-puno. Ayan. Dami mga ito, mga walang laman. Ito yung mga luma. So, lagyan, tanggalan natin ng plastic. Ayan. So, lahat ng ano nila guys, binibentang ice cream ng Creamline ay meron ako. Ayan. So, puno-puno yan. Tsaka yung may mga malalaking nakatab dito, no, meron yan. Tsaka yung, syempre guys, pag may mga matitigas na akong yelo, nilalagay ko dyan. Ayan. Kasi punong-puno din yung aking freezer na puti. Kasi nga, merong, tawag dito, meron siyang frozen products na nandito na binili ko nung linggo. Na time check na sa, ito na lang, dito ko na lang titingnan. Nasa 5:08 na po ng hapon. Ayan, maliwanag sa labas. Pero, tingnan nyo yung bukid guys. So, na ano na pala yung ano namin guys. Amin, na <laughs> tawag dito, na ano na nila, na ano dito, harvest na yung palay. Ayan oh. Wala na, wala nang palay. Ayan. So, ayan. So, ulan-ulan. Tingnan nyo naman yung aking ano guys. So, kawawa na. Lagi na lang. Pag sa malakas ang ulan, malakas hangin, talaga mabilis siya masira. So, papalitan na naman namin yan. Ay, na-curse. So, balik tayo sa loob. Ayan. So, ang kukulit ng mga alaga ko. Pasok kayo, baby. Pasok. Ayan. So, ito yung ating tindahan, guys. Medyo matumal lang na, pero okay lang yan. So, yun lamang, guys, ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.